Naawa ko sa kanila. Kasi hindi pa nila nakakuha yung talagang ano nila eh. Tamang hustisya sa kanila eh. Naawa ko sa kanila.
Huwag mong gagamitin ang pangalan ng Diyos para lang magmukha kang mabait at kaya-aya sa paningin ng lahat. Dahil kung minsan, kung sino pa yung umaastang banal ay siya pa yung nagtataglay ng masasamang pag-uugali. Kadalasan pa nga ay mapanglait, mapanghusga, at sila pa yung may mga lihim na pilit ikinukubli sa likod ng maaamong salita. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong hinirang na maglingkod sa kanyang bayan gamit ang mabubulaklak na dila. Niluklok sa posisyon para magsilbing ama ng nasasakupan, ngunit ginawa lang tahanan ng mga masasamang loob at pugad ng mga taong mapagsamantala sa kapangyarihan ang kanyang bayan. Ano nga ba ang lihim na natatago sa likod ng paggamit ng salita ng Diyos bilang pananggalang sa mga kaaway? Ang kwento ni Mayor Antonio Leysa Sanchez, ang convicted murderer rapist. Humanda ka, Mayor, bahala na ang Diyos. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Antonio L. Sanchez ay isinilang sa Calauan sa Laguna noong ikasampu ng Mayo taong nineteen forty-nine. Maaga siyang namulat sa politika sa kanilang bayan at dahil sa pagnanais maglingkod sa mga kababayan niya, una siyang naging vice mayor noong taong nineteen seventy-two sa edad na twenty-three anyos lamang. At tumagal ito hanggang noong taong nineteen eighty bago siya nagpasyang tumakbo sa pagka-mayor sa edad na thirty-one anyos. Patunay lang na maaga siyang minahal ng mga tao sa kanilang lugar. Nanungkulan siya sa kanyang bayan sa loob ng higit dalawang dekada. At nakilala siya bilang isang relihiyosong pinuno dahil sa mga labi niya mismo nagmumula ang mga salita ng Diyos na hango sa banal na kasulatan. Isa pa rin kapansin-pansin sa kanya ay anak ang tawag niya sa lahat ng mga taong nakakausap niya na para bang isang napakabuting tatay na mahilig magbigay ng payo sa kanyang mga anak. Pero sa ganitong paraan nga ba talaga siya minahal ng mga tao, kaya't nakaupo sa pwesto sa napakahabang panahon? Ang mga taong naninirahan lang sa bayan ng Calauan na inabot ang kanyang kapanahunan ang tunay na makapagsasabi ng kanyang totoong pagkatao.
Ayon sa kanila, habang tumatagal, lumalaganap na raw ang patayan sa kanilang lugar at naghahari-harian na ang mga tauhan ng mayor. Ikalabintatlo ng Abril taong nineteen ninety-one, nang maging kontrobersyal ang pagpatay sa mag-amang Nelson at Rickson Peñalosa at ayon sa mga nakasaksi, ang grupo daw ni Mayor Sanchez ang bumaril hanggang sa mamatay ang dalawang biktima. Si Nelson Peñalosa ay leader at taga-suporta ng politikong lumaban sa pagka-mayor kay Sanchez noong nakaraang halalan. Habang dinidinig ang kaso ng mag-ama, nasundan kagad ito ng isa pang kontrobersyal sa buhay ng mayor. Nagsimula ang lahat nang si Mary Eileen Sarmenta ay nagsagawa ng isang panayam kay Mayor Sanchez para sa kanyang kurikulum sa school. Si Eileen Sarmenta ay isang twenty-one anyos na scholar sa U P Los Baños noong mga panahong yun. Habang nagaganap ang kanyang panayam, dito unang nabighani ang mayor sa kagandahan ng dalagang estudyante, batang-bata at sariwang-sariwa. At simula noong mga oras na yun, hindi na nawala sa isipan ni Mayor Sanchez ang estudyanteng si Eileen. Ang grupo ng mayor ay kilala sa reputasyong walang sino man o anuman ang hindi nila nakukuha basta gustuhin nila. Kaya't nang malaman ng grupo sa pamumuno ng mismong hepe ng kanilang pulis na si Deputy Chief George Medialdia at mga tauhan, ang pagkakaroon ng interes ni Mayor Sanchez sa estudyanteng si Eileen, umaga pa lang ng ika-dalawampu't walo ng Hunyo taong nineteen ninety-three, nang pick-upin ng isang ambulansya sa iba't ibang bahagi ng Laguna ang bawat miyembro ng grupo para sa isang trabaho. At pagkatapos ay nagtungo sila sa Los Baños. Dito ipinaliwanag ni Luis Corcolon na isa sa malapit na tauhan ng mayor ang tunay nilang misyon. Ang sorpresahin si Mayor Sanchez sa pamamagitan ng isang regalo na siguradong ipagkakayat ng laway nito. At iyon nga ay ang estudyanteng si Eileen na matagal nang pinagnanasahan ng kanilang amo. Mag-aalas siyete na ng gabi nang makarating sila sa U P Los Baños. Dito, marahan nilang inikutan ang campus at nagsimulang hanapin ang dalaga. Pero wala si Eileen Sarmenta sa U P campus ng mga sandaling yun. Kaya't napagdesisyonan ng mga bata ni Mayor na puntahan ang sikat na pasyalan at tambayan malapit sa lugar, baka sakaling nandun ang hinahanap nila. Pagdating nila sa Agrex Complex, naghiwa-hiwalay ang mga bataan at positibo nilang itinawag kay Mayor Sanchez na nandoon nga sa lugar ang hinahanap nilang dalaga.
Nakaupo ito sa isang Tamaraw van kasama si Alan Gomez na kanyang boyfriend o malapit na kaibigan. Kaagad nilang tinutukan ng baril ang dalawang estudyante at sapilitang ipinasok sa loob ng van bago nila kasamang tinangay pati ang nasabing sasakyan. Nagtungo sila sa Barangay Curva para dumiretso sa isang farm na pag-aari ni Mayor Sanchez kung saan nandoon siya at naghihintay sa mga tauhan. Nang maibaba ang dalawang bata,
Mayor, heto na ang regalo namin sa'yo. Ang babaeng matagal mo nang hinihintay.
ang pambungad na pagbati kaagad ni Luis Corcolon sa kanyang amo. Matapos nitong magpahayag ng tuwa sa regalong natanggap, napansin ng mayor ang lalaking kasama ni Eileen kung bakit napasama pa siya sa kanila, na ayon naman sa sagot ng mga tauhan ay mabuti na yung sigurado dahil baka makapagsalita pa. Pagkatapos pa ng ilang pananalita, dinala na nila ang estudyanteng si Eileen sa kwarto ng mayor at dito na nagsimulang pagsamantalahan ang kawawang dalaga. Samantalang ang boyfriend naman niya na naiwan sa labas ng kwarto ay tinorture at pinahirapan ng husto ng mga tauhan bago tuluyang bumigay ang katawan matapos hatawin ng hulihang bahagi ng Armalite rifle ang kanyang dibdib. Dakong alauna na ng madaling araw nang lumabas ang mayor sa kanyang kwarto at nagpasalamat ito sa kanyang mga tauhan sa napakagandang regalo.
Tapos na ako sa kanya. Sa inyo na siya.
Sabay abot sa kawawang si Eileen sa kanyang mga tauhan, umiiyak siyang kinaladkad palabas sa farm kasama ang boyfriend niya na wala ng malay tao. At muli silang isinakay sa Tamaraw van kasama ng ambulansya na gamit din nila. Nagkonboy ang dalawang sasakyan pabalik sa bayan ng Calauan at habang binabagtas nila ang kahabaan ng kalsada, nauna nilang ibinaba ang boyfriend ni Eileen sa madilim na bahagi ng barangay Imok. At pagkatapos ay binaril sa ulo para siguraduhin patay na talaga ito. Nagpatuloy ang convoy ng dalawang sasakyan at ilang sandali pa nang mapadaan sila sa isa pang liblib na bahagi ng isang tubuhan, dito naman nila muling itinigil ang van at nagsimulang pilahan ang kawawang dalaga sa loob mismo ng sasakyan. Binaril ito sa mukha at naiwang nasa loob ng sasakyan. Binalak pa nilang itago ang katawan nito, ngunit wala na silang oras para gawin pa yun dahil puputok na ang liwanag at mag-uumaga na ng mga sandaling yun. Kaya't lumipat na lang silang muli sa ambulansya at iniwan ang biktima sa lugar kung saan siya pinatay.
Pagkatapos ng pangyayaring iyon, dahil sila ang batas sa kanilang bayan, inakala ng mga salarin na madali nilang maitatago ang totoong pangyayari. Nagsagawa kaagad sila ng kunwari ay operasyon ng kapulisan at sila na rin mismo ang unang rumisponde at siyang pumick up sa mga bangkay na sila rin ang nagtapon. Nagsagawa din sila ng sariling investigasyon kung saan hugas kamay silang lahat, lalo na ang mayor, at ang napuruhan ay ang isang nagngangalang Kit Alqueza na siyang pinapalabas nilang salarin sa krimen dahil naman sa motibo ng love triangle. Ngunit hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Dahil naging malaking balita na ang karumaldumal na krimen na yun, nang himasok na rin ang mga N B I at C I D G sa kaso ni na Eileen Sarmenta at ng kanyang kasama. At nang tanungin ng N B I ang mga pulis sa bayan bilang bahagi ng kanilang sariling investigasyon, walang malinaw na report na maipakita ang mga ito sa pangyayari dahil puro hugas kamay ang nagaganap. Pati si Mayor Sanchez ay muling ginamit ang kanyang pagiging relihiyoso sa mga panayam sa kanya. Dumadating pa sa puntong may bitbit itong imahe ng Birheng Maria habang nagsasalita sa harapan ng media. Napabalita pang sinusuhulan niya ang mga kilalang tao kasama ng media para ilayo sa kanya ang atensyon ng kanilang mga balita. Maging si dati Vice Presidente Erap Estrada ay napadamay na rin sa kaso matapos maging isa sa mga naglilihis ng atensyon ng publiko sa mayor ng Calauan. Dahil silang dalawa ni Mayor Sanchez ay sanggandikit noong mga panahong yun at sinasabi sa report, malaki ang natatanggap nitong pera mula sa mayor dahil naman sa illegal na sugal na weteng sa kanilang bayan. Nakumbinsi ng mga N B I at C I D G ang dalawang tauhan ng mayor na bumaligtad at magsalita laban sa kanilang dating grupo. Ang dalawang ito ay kasama nila sa pagdukot sa magkasintahan, ngunit hindi nakisali sa pagpatay at panggagahasa dahil hindi kaya ng kanilang konsensya. Sa pagkakataong ito, namate ang grupo ni Mayor Sanchez dahil sa lakas na naging star witness. Nakakuha sila ng matitibay na ebidensya sa farm ng mayor at sa mga sasakyang ginamit nila. Pumalag pa sila sa paglilitis at nakapagwika pa si Mayor Sanchez ng
Nakadiretso po ang mukha ko sa kanilang lahat. Kahit tadtarin nila kami ng pinong-pino, wala po kaming mga kasalanan sa kanila at wala po kaming ginagahasa sa kanila at wala po kaming pinapatay na tao sa kanila.
Ngunit hindi pa man nagtatagal, kumbinsido na pati ang mga abogado nila na matibay ang kaso laban sa grupo ng mayor. Kaya't dalawa sa kanila ang nagdesisyong mag-back out na lang sa depensa, maliban kay Attorney Salvador Panelo na kilalang kilala nyo na naman ngayon. Nanatili siyang nakipaglaban para maipagtanggol si Mayor Sanchez.
Ikadalawamput isa ng Marso taong nineteen ninety-five nang ibaba ang hatol sa pitong beses na reclusion perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo. Nang marinig ang hatol, biglang nag-transform si Mayor Sanchez mula sa pagiging alagad ng Diyos na palaging ginagamit ang kababaang loob patungo sa pagiging alagad ng kaaway ng Diyos. Walang haba siyang nagmura at nagmura siya ng nagmura nang di na maipaliwanag na klase ng masasamang salita dahil sa pagkadismaya. At doon, nasaksihan ng lahat ang kabilang bahagi ng pagkatao ng mayor. Pero ang pinakamasaklap sa lahat ng ito, ayon mismo sa report ng medico legal na sumuri sa bangkay ni Eileen, kayang-kayang punuin ang lata ng sardinas sa dami ng nakuha sa kanyang katawan. Sumasalamin ito kung gaano siya katagal naghirap, kung gaano karami ang nanghalit sa kanya, at kung gaano kabrutal ang inabot ng dalaga sa grupo ng mayor. Taong nineteen ninety-six, isang taon lang pagkatapos mahatulan, lumabas naman ang isa pang karagdagang hatol kina Mayor Sanchez para naman sa naunang pagpatay sa mag-amang Peñalosa. At sa kabuuan, kung susumahin ang lahat ng parusa, ay magiging siyam na reklusyon perpetua na ito o aabot sa mahigit tatlong daang taon sa loob ng kulungan. Umapila pa sila sa Korte Suprema para sakaling baliktarin ang hatol, ngunit pinagtibay lang lalo nila ito noong taong nineteen ninety-nine. At tuluyan na ngang nagbago ang mundong ginagalawan ng grupo ni Mayor Sanchez sa loob ng Bilibid. Taong twenty oh six, nahulihan siya sa kanyang selda ng droga, marijuana at mga kagamitan sa paghithit ng ipinagbabawal na gamot. Taong twenty ten, umabot naman sa one point five milyon na halaga ng shabu ang nahuli sa kanya matapos itong itago sa loob mismo ng imahe ng Mahal na Birheng Maria na kung saan ipinapahayag pa niya na dalawang beses siya nakakapagrosaryo sa isang araw para lang gumaan ang kalooban at ganun siya nagpapakabuti sa loob ng kulungan. Taong twenty fifteen naman, nang makumpiska sa kanyang selda ang mga kagamitan sa bahay, kabilang na ang aircon unit at flat screen T V. Pero noong taong twenty nineteen, bigla na lang nagulantang ang lahat nang ianunsyo ng pamunuan ng bilangguan ang nakatakda na sanang paglaya ni Mayor Sanchez sa loob ng susunod na dalawang buwan. Sa kadahilanang, nagpakabait na ito sa loob at nang compute nila ang kanyang Good Conduct Time Allowance o G C T A, ay umabot na pala sa katumbas ng apatnapu't siyam na taon ang kanyang ginugol sa kulungan, kaya't marapat lang na palayain na siya. Inulan ng batikos ang balitang iyon at salamat na lang sa mga patuloy na sumisigaw ng hustisya dahil muling nireview ang computation ng G C T A ng mayor. Ngunit ang naging issue naman ay bakit siya napasama sa listahan, gayon disqualified pala sa benepisyong ito ang mga may kaso ng heinous crime gaya ng pagpatay at panggagahasa.
At nito lang ikadalawamput pito ng Marso taong twenty twenty-one, ang mayor ay mapayapang natulog at hindi na muling nagising pa sa loob ng kanyang selda. Dinala pa siya sa ospital ng Bilibid, subalit ayaw na talaga niyang gumising. Si Mayor Antonio Sanchez ay pumanaw sa edad na pitumpu't dalawang taong gulang at hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, hindi man lang siya nakitaan ng pagsisisi sa nagawa ni kahit konting pag-amin man lang na lumabas sa kanyang labi. Dahil ayon sa kanya, siya man ay biktima rin ng pangyayaring iyon dahil pinagtulungan siya ng kanyang kalaban sa politika matapos mabalita ang kakandidato siya sa pagka-governor ng Laguna.
May kinalaman ho ba kayo doon sa pagpatay kay Alan Gomez at Eileen Sarmenta?
Anak, ang sabi ko nga sa iyo, wala, mamatay na lahat labindalawa kong apo. Pati asawa ko ngayon, mabangga na siya pag-uwi. Mahal na mahal ko asawa ko. Mamata, mabangga na siya. <laughs> Oo.
Ikaw kaibigan, makakayanan mo bang isumpa kahit ang sarili mong pamilya alang-alang sa sinasabi mong katotohanan? Ganyan ba ang totoong alagad ng Diyos? Hindi ka ba kinikilabutan sa mga sinasabi mo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!